Mga mare, baha rin ba sa inyo? Samahan nyo kami ngayong araw. Grabe, tingnan nyo yung tubig, napakalalim na. Ang bilis lumaki. At yung palayan nga ay lumulubog na. Hindi namin inaasahan na lalaki yung tubig ng ganito kasi matagal-tagal na rin talaga nung nangyari to. Ang hirap ng ganito, mga mare. Lalo na't wala kaming kapitbahay. Dahil nasa gitna nga tayo ng bukid. Kaya binabantayan talaga namin kung lalaki ng husto ang tubig para sa ganun makalikas agad kami. Kung dati pa po kayo nanonood, makikita nyo po talaga yung pinagkaiba. Lubog na po, pati pilapil. Lampasita na rin. Ang mga berdeng dahon ay napalitan na ng tubig. Sa totoo lang, mga mare, bata pa kami nung huli namin itong naranasan. Kaya talagang alam namin kung gaano kahirap. At tingnan nyo naman yung kubo natin. Naranasan nyo rin bang bahain? Alam kong mahirap talaga kapag ganito ang sitwasyon. Lalo na kapag hindi naman natin inaasahan.